Magkano pag ano nun?
Parang ang laki na.
Hindi, sukat sa kanya. Mas mura to.
Oo.
1, 2.
Pero hindi ganito yung design.
Okay lang.
Ano, 1, 2.
Try ko. Walang upuan.
Try mo.
Mas maganda yung kanina.
Walang upuan.
Hindi, okay rin yan. Magaan din siya eh. Yan ba talaga, Baby J, ah? Okay lang yan sa school? Okay lang siya sa school?
Ano? Pero may iba naman size na.
May size naman eh.
Ate.
Pwede ba yan sa school, ganyan? Ha?
May nakaboots nga sa amin dun pa eh.
Parang boots na yan. Parang boots na yan, Bea. Pero okay lang. Mas palda. Bagay lang ba yan? Palda?
Palda ba?
Palda siya.
Eh, oo nga.
Hindi yan bagay. Oh, hindi bagay pag palda. Kasi parang,
Tsaka ito, mayroon pa ngayon, medyo makintab oh. Hindi na.
ay oo, hindi walang takong to kasi.
Ito. Ito, ayan oh.
Wala.
Ano yan? Tapos, 700 lang.
Wala siyang takong. Wala siyang takong. Plain lang siya pag ganyan. Ayun o, may takong. Ayan, ganun yung may takong. Ayan, oh. Tingin ka dun sa likod.
Ito, same price din ba?
Same price lang? Oo, same price lang ito.
900 ito?
Yun. 900. Same price ba? Yung mga guys, oh.
And above it.
900.
Yung parang goma yung hawakan, yun yung hindi madulas.
Ito, may tali. Yun guys, pang school na sapatos. So, yan, 999.
Pwede.
Ito. 999.
Hindi ito madulas, be. Pansin, no? Yan, no? Madulas ba siya?
Try mo doon sa ano.
Kasi yung parang goma, yan yung hindi madulas.
I-try mo doon sa semento.
Maganda kasi yung look niya.
Yan oh, sa tiles, i-try mo doon.
Try mo, be.
Ayan guys, pipili tayo ng medyo may quality at mura lang. Kasi yung unang tinignan namin ay nasa 5,000. Tapos merong 4,000. Yung kanina 1,2. So ito medyo mura-mura, 700 siya. 799, parang 800 na rin. Pero pag komportable naman, be, pwede na yung 900. Mura na yan. Ay ito, tela ito.
Kailan?
Mas okay to. Try mo to.
Kaya try mo yung maganda.
Mas okay yan. Hindi nagbabakbak.
Oo, hindi yung nagbabak.
999 mga kapatid. So, bali, may sukli pa tayong piso. Ilagay natin sa alkansya. Ayan. So, susukat muna na ito sa ating panganay.
Ha?
Pang school.
Hindi. Parang okay sa akin yung wala akong long, kaso lang parang
Hindi natatanggal pag maglakad.
Pero maliit.
Maliit siya ito.
Pareho lang yata
Malaki-laki. May tali. Yan ang malaki naman.
Ayan.
Ha? Baka,
Hindi po ba yung madulas kaya? Di ba siya madulas?
ah, hindi, rubber ito. Maluwag be.
Maganda pag rubber.
Yung maliit na ito, boss. Anong size na ito?
Size 7 to, sir.
Mga 6.5.
Wala kaming half size, sir.
Ah, wala ba?
Yung dalawa, be.
Mga smallest na yan, sir, 7.
Ah, ganun ba? Maluwag ba?
Maluwag sa'yo.
Ito yung masikip.
Hurts. <laughs>
Isa lang ba price po?
Hindi, ma'am. Ano lang yan, starts 799.
Magkaiba?
Yung iba dyan, 899.
Dapat lang dapat sasabihin hindi malaki na.
Ito 99.
Oo nga eh. Dapat sasabihin hindi malaki imbes na maliit.
Wow, sikip.
Masikip?
Oo.
<laughs>
<laughs>
Kala niyo ha?
Masikip siya, guys.
Sikip.
Masikip din sa kanya.
Kuha tayo size.
Kuha na lang na po. Nag-size.
Gusto mo na yan ba yung style na yan?
Okay lang.
Oh, maganda yan, be. Hindi siya.
Ano yan? Size 5. Siguro 5.5 niyan.
Walang din silang.
Yung size nito, boss. 5.5 saka 6.
Wala silang half. Wala silang half.
Ayaw niyo sa mga half, ha?
Isang size lang, sir.
Yung ganito na lang kaya, be. Try mo yung ganito. Okay lang. Ano yan? Size. 6. Baka kasya ka na rin sa 6. So yun nga guys, dito lang tayo sa bali 1,000. Kasi yung iba, lalo na doon sa landmark, ang mamahal mga kapatid, 1,500. Ganun ang ano. 0. Ito be, medyo makintab siya. Pero mas maganda yung ganun, yung hindi masyadong makintab, di ba? Ay,
Dagdag din sa quota namin yan.
Laki ng makintab naman yan.
makintab eh.
Huwag yan.
Parang lady guard.
Lady guard ka na yan, be.
Ano? Komportable? Ano ba yan? May medyas pa yan? Pag ganyan? Black.
Hindi ko alam. Wait. May medyas pa ba pag nakaganyan?
Yung ano, medyas lang na ano, half.
Pwede yung ganun lang.
Okay lang naman. Ikaw, do you like it?
Nasi si Ma'am KFC.
Okay lang din, di ba? Kahit makintab.
I like it.
Pero maganda siya. Yan na lang, dalawa niyan. Tapos kay BBJ yan na lang ano. Yan kasi parang walang design B, di ba?
So plain and boring.
Oo. So mas okay itong isa.
Yeah. Ito na lang sa'yo, Kuya.
PG.
So, okay ka na dyan, Ate Web. Komportable ka na. Sa'yo, be, yun na rin. Pati yung size B, yun na rin sa'yo.
Yeah. Baka magkapalit tayo.
Okay, video. Di, lagyan ng pangalan.
May pareho tayo na lahat, guys. Girls 20.
So, yun na. Dalawa daw niyan, Jake.
Okay na?
Oo, ito si ano.
Final answer.
Dalawang stock na ito, ma'am. Yung ano. Ay, ito yung partner niya yata eh. Ito.
Anong stock po?
Ayun yun, yung suot niya. Ayun na.
Pero ibang design eh. Para magkaiba tayo. Oo ba? Ibang design siya.
Di, okay na yun, be.
Pwede na eh.
Same, okay na yun.
Up, same design sila. Ito yung isa.
Oh, sige.
Kabaliktaran. Ito yung hindi siya yung sige, ako na. Okay. Ah, ito yung siya.
Sure kayo, hindi yan madulas. I-try mo dito sa ano.
Maluwag.
Hindi, maghanap ka ng size mo niyan.
Oo, hanapan ko.
Sige, size 2 na.
Hindi, kasing size na ito.
Hindi, kasing size nung sinukat mo.
Ito. Oh, ito. Size 6. Sige, akin.
Same size tayo ng sapatos. Oh my gosh. Ang laki na ng paa ko.
Merong stock kayo nito, ma'am, na size, ano, size?
Ito yung partner nito.
Walang partner na dito sa kanya.
Bali yan na lang.
Ang cute na ito, sir. Yung bagay sa'yo. Size 6 po, sir.
Oh, size 6 nun. Saan na ba yun, be?
Saan ba yun? Yan yun?
Ilan po?
Saan lang?
Saka, asan na ba yung isa? Yung may ano?
Ayun.
Same size.
Ayan. Hindi. Size 6 na ito. Saan na ba yun?
Ayun ata yung sinukat.
Oh, ito yung sinukat mo, di ba? Oh, size 6 niyan. Saka yung size 6 nung, saan na ba yung isa?
Ito na po.
Ah, buksan mo nga ito, be. Hilain mo, hilain mo.
Ay!
Hilain. Hila. Yan.
Kung ito na lang kunin ko. Kasya naman sa akin ito eh.
Ayan nga.
Ay, okay. Kasya na yung sa akin.
Hanap nga tayo ng size 6 niyan.
Ate Pina.
Oh.
Gusto niyo na makintab pa.
So, okay na. Okay na to. So, yun nga guys. Parehong size 6. Ayan o. Paresian. So, yun na. Kay Gia na lang. Magkano pag ano nun?
200. Gusto niyo po?
500.